Good evening, sir. Andito na po yung intrigang dapat na ibigay sa inyo ngayong buwan.
Oh, good evening, good evening.
Ito po yung galing ng Saudi. Ito po yung galing po ng Saudi rin sa hilagang bahagi. Ito po yung galing sa Pilipinas. At ito naman yung sa Amerika. At sa iba-ibang bansa pa na nakolekta po namin ngayong buwan.
Uy, bakit kunti lang ito?
Ay,
Humihina na yung business natin.
Naka-check po yung iba.
Ah, sige. Eh, kailangan natin itong pera na ito para sa ating mga tauhan at doon sa aking pagbibigyan kong kumparing ano, si kumparing Leo Marcos.
Leo Marcos.
At naibigay mo na ba yung ano, yung sabi ko tatawagan mo?
Okay na po, sir. Natapos ko na po.
Mabuti naman. So ngayon, yung perang ito ay ipamamahagi natin ito sa ating mga kaibigang mayayaman. Ito lang. Yung sa sunod na pera ng dating na yon, eh yun ay bonus ko sa inyo yon. Tigi 1 milyon kayo.
Oh my God! Wow!
Okay?
Sir, yung bang sa Batang Ampon, saan mo ba ibibigay natin yun?
Okay, salamat po.
Magkano ibibigay natin?
Ay, meron na ako, may nag-deposit ako ng 10 bilyon yon sa mga batang yon. May yung mga papahabol ko pang sasabihin.
Okay na po, sir.
Yung ano natin, yung driver.
Wala na po akong sasabihin.
Wala na.
Wala na po.
Mabuti naman.